Libu-libong beneficiaryo mula sa Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte at Lanao del Sur ang nabigyan ng tulong mula sa pamalaan. Maging ang lokal na pamalaan ng mga probinsya na lubhang naapektuhan ng El Niño ay nakatanggap rin ng presidential assistance. Yan ang ni Jaira Mondes ng PTV Davao. Sa dola 6 ng umaga palang at dagsana ang maraming residente sa Dato Abdullah Sanki sa Maguindanao del Sur. Nagmula pa sa iba't ibang munisipyo sa Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte at Lanao del Sur. Kabilang sila sa pamamahagianan ng Presidential Assistance to Farmers, Fisher Folks and Families affected by the El Nino phenomenon. Aabot sa 10,000 na mga benepesaryo ang nabigyan ng ayuda. Isa na rito si Robbie Joy na isang may bahay na magsasaka. Baka gagamitin po namin sa pamumuhay po sa farm kasi nagafarming farming po kami. So, yun po yung bibili namin ng mga bini at saka similya para sa tananin. Dagdag kapital din sa maliit na tindahan, mapupunta ang ayuda na natanggap ni Abdul Tana na mula sa Buluana. Gamitin natin sa konting ba? Yung tindahan, sari-sari store, Ayon sa Office of the President, tig titan 1,000 pesos na ayuda ang natanggap ng mga benepisaryo at may ibang ayuda pa na natanggap mula sa Department of Social Welfare and Development (DSWD) DSWD. Namahagi naman ng 10 million pesos bawat isa na pondo ang tatlong probinsya mula sa Office of the President. Ang nasabing pondo ay mula sa Social Civic Projects Fund. Sinisiguro naman na naaayon sa regulasyon sa pagbibigay ng pondo sa mga binipresyaro natin at binibigyan po natin ng limang kilo maliban doon sa uh, 10,000 pesos na inibigay ng national government mula sa opisina ng ating mahal ng Pangulo. Narito po kami upang makipagtulungan sa inyong lokal at napamahalaan at magbigay ng agarang tulong sa mga apektadong magsasaka, manging isda at ang mga pamilya na nasa lanta. Patuloy din po namin sinusubaybayan ang sitwasyon dito upang maging mas epektibo ang mga hakbang na aming gagawin sa pagtuon sa inyong mga kailangan. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., hindi pa ng gobyerno ang paghahatid ng serbisyo sa Mindanao. Katunayan, ang gobyerno mismo ang magpupunta para makapagbigay ng tulong at matiyak ang patuloy na pagunlad ng rehiyon. Mula rito sa PTV Davao, Zaira Mendez para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.